Pero makuha lang ang tilbad. Magumundang, Brad.
Wow, way problema, Brad.
Problema, Brad.
Problema na, Brad, kay
Kay kinabuhi ni Kambyo, Brad.
Ang dami mo tabang, Brad.
Brad, salamat sa inyo, Brad.
Tara.
Ramdam na niya mga tol.
Sabi ka na ba?
Ah,
Brad?
Sabik na sabik na siya mga tol. Oh.
ah grabe ha.
Mo dyan ang kuan, Brad. Sure, Brad.
Kamera ka channel two, bay.
Pa, undangan na naglihok, Brad. Ayan, na palihok ka, Brad.
Yo, what's up mga kaibigan? Ayun. So, magandang, magandang gabi po sa inyong lahat, no? Ayun. Ngayong gabi na ito mga kaibigan ay mag-update po tayo, no? Kalagayan ni Enoch. Yun, at yun, nagtagumpay nga tayo, no? Sa pagkuha sa paa ni Enoch, mga kaibigan, no? At syempre kasama pa rin natin yung team natin, mga kaibigan, no? <clears throat> Pasensya na po mga kaibigan, no? Medyo masama talaga yung pakiramdam natin, pero laban pa rin, no? At yun, update pa rin tayo sa paa ni Enoch, no? At yun mga kaibigan, Kasa, bali anim pa rin kami ngayon, no? Team natin dyan. Ayun. At syempre, mega love, mega love shout out na pala kay Madam Guapa, no? Ayun. Mm, Ate Nemia Atencio, ayun. Ate Nora Ampuni, Kuya Jonadab Gutlay, ayun. Ate Ria, Ate Janet Aragon, ayun. Ate Ana Takahashi, Ate Aurora Eugenio, si Rio, Ate Mai, Ate Rolin Rado, Ate Hana Francisco, Jerhana Parete, Anjo na Parete, ayun. At sa lahat ng members sa YouTube channel ko dyan mga kaibigan, no? At sa lahat ng solid supporters natin dyan, silent viewers, at lalong-lalo na sa mga bashers natin. Kasama yung ano ko dito mga kaibigan, tara. Yan. <clears throat> Yan, G-Pogs T V. Yan, Night Ghost T V, ayan.
Ayan, D Mistery.
<laughs>
Medyo traffic pa po, no?
Bante-bante may ticket.
Sa
Yan, yan. Yan ang pinakalaway mo.
Ah, Brad Enoch. Ayan.
Okay.
Asa na yung lower body niya na eh?
Tro, tro.
Ay, tara, oh.
Gil.
Ah, ito kilo daw. So, yan yung lower body ni Brad Enoch na sa
Yan si Enoch.
Brad, palihog ka doon tail sa mong kan, Brad. Imong tail, Brad.
Sige, Brad.
Ano?
Liyo.
Kontrolado na niya mga busing, no?
Hmm, liyo, liyo.
Ayun, nilihok nyo di ayo, tro.
Daghang salamat sa iyong pagsakripisyo pero makuha lang ang tilbad. Magumundang, Brad.
Wow, way problema, Brad.
Problema, Brad.
Problema na, Brad, kay
Kay kinabuhi ni Kambyo, Brad.
Ang dami mo tabang, Brad.
Daghang salamat sa inyo, Brad.
Ang dami mo tabang para sa ano
gusto na mo
Lapit kayo dito bro. Ano bro, para marinig niyo yung uh, salita ni
Tara, tara.
Brad Enoch.
uh, Enoch ba?
Kaya kita masuklian, Brad.
Para maano rin yung mga viewers natin, marinig.
Kaya kita masuklian, Brad.
Hmm. Yung kalahati ng katawan ni Brad Enoch.
Tabangan ta mo unsaon pagkuha sa Michi, Brad.
Ayan, oh.
Uy, tabangan.
Brad, tabangan ta mo
Tabangan niya daw tano.
Ayan.
unsaon pagkuha sa Michi.
Para na ko makambyo sa inyo,
Salamat kay Brad, tabangan.
Na, sige, sige.
Brad.
I-zombie probe. Sige, di makita sa akong kamera ba? I-zoom sa iyong kamera ba?
Ano yung kalahati
Yan mga kaibigan, ayan.
Saan na ko yung kinabuhi, Brad.
Yan. Wow, saan ako ng flash? Yan, yan o.
Kaya mga tol, gumagalaw yung paa So, so ngayon mga tol, nasaksihan
Kitang-kita talaga sa kamera ni J-Box. Grabe.
Namumutla na no.
natin yung pagdugtong natin.
Buyagan sa imo kamera, Pogs, eh.
Ha?
Kung ang kamera, wa jud, hanap na jud, bro.
Bro,
Ha?
Patakan mo na yung ay, ay mo.
<laughs> Patakan ko ng eye mo yung kamera ko, bro.
parang may naglalakad si Baba, bro.
Layla yan, bro.
Aso?
Nag, Zemel?
Oo.
Ay, buti na lang may nagbabantay.
Dili, uy. <laughs> Ilan dyan natin sa email ba?
Brad, gusto na ko
<laughs>
Ay, aso.
patyon si
May
Aso, aso.
Pinuno, Brad.
nagbabantay pala dito na aso.
Uy, may sinabi siya bro.
Ha?
Gusto na ko patyon si Pinuno.
Masa Brad?
Sobra?
Para di na sila makabiktima sa daghang mga bata o mga tao tayo, Brad.
Gusto daw niyang tapusin ang pinuno bro. Patayin daw niya.
Gusto ko matabang sa inyo, Brad.
Gusto niya na matabang.
Dili lang kay sila isa ka lahi, Brad. Daghan pa na sila, Brad. Madagko.
Hmm.
Tabangan mo kung saan pagpatay si Pinuno, Brad.
Ang dami juga bro, di pag sakripisyo bro.
Tulungan na tayo mga boss.
Mo, Brad. Brad, pasalamat na po ko sa inyo, Brad. Kinakuha niyo akong lawas.
Sige, salamat kayo nga anak namin bro.
So, ayan. Kita niyo po yung kalagayan ni Brad Enoch.
Ah, andam ko siya nakipag
Buti na lang hindi pinako yung bro, no? Magkuha ka bro.
Hmm.
Yan yung papatry natin sa kanya na
Buti na lang hindi pinako ah.
Kay kung gipako pa na, bro.
hindi ba niya madugtong yung gabi.
Tagbaw jud ta.
Muntik pa kung mapasok sa malaking
Alamin natin sa kanya.
Daghan, daghan pangaraan dito ano.
Kaya niya yung yung rim dugtong ng lower body niya.
Gusto na ko, Brad. Pagbuto kong lawas, Brad. Gusto ta kay Pinuno. Gusto na ko sa patyon, Brad. Gusto ko mabalos.
Gusto mo siya? Gusto mo siya ba't yun?
Oo, Brad. Gusto ko mabalos siya, Brad.
pero og makabalos manggaling ta, dapat kinahanglan mo to. Kuan, mo kuan ka sa mua. Aning mo mutuman ka sa mua.
Oo, Brad.
Kay basig mapareha atong nabilin ka ba?
Hmm, ganun Brad.
Buhaton ako tanan, Brad.
Hindi ka mo
Oh, katong nabilin siya no, katong naulahi ba?
Basta moingon na gani meg sibat na sibat dayon ta.
Pinundom ka to Brad.
Kaya ka Brad. Katong man mo na atras na tayo.
Oo, Brad.
Pero salamat sa mga Brad nga pagsakripisyo juga Brad. Nagtuogi na mo Brad na patay ka na.
Wala man ka naingon daan gud nga suo ni mo ni try ko day.
Yung mga idol, no? Uh, yung akala namin noon na patay na siya, hindi pala. So, salamat pa rin ay buhay pala siya, no?
Balik pala kayo.
Hmm.
So ito yung nangyari sa kanya mga tol.
Hindi na lang ko mabidyo sa imong pogs kay.
Kaya uh, nakipag ano kami.
Induta kamera oy.
Sabi ka na ba, Brad, na bumalik sa paa mo, Brad?
Biyag. Awa.
Sinagay ko, Brad.
Excited na ka Brad?
Sinagay ko, Brad.
Grabe ang kamera kay A B C B N oy.
Gusto na kayo kong balos sa Pinuno, Brad.
Klaro kayo oy.
Tinaw kayo?
Grabe kayang pag-antos sa kuha, Brad.
To ah bro, wa jud bro.
Gusto daw niya mabalos, bro.
Bro, Channel four.
Wala akong gipantos, Brad.
Gusto daw niya mabalos.
Gusto niya na.
Kaya na ko pag-antos Brad.
Oh, gusto niyang gumanti mga kabusing.
Balos, balos ta Brad bro. Kuan lagi Brad.
Gumanti mga tol.
O moingon may pasi ta si bata, si bata yon da.
Oo, Brad.
Hmm, sibat na yan.
Yung Brad, sibat, Brad.
Kung hindi makaya ba?
Hmm. Dili juga magpabilin Brad ah.
Oo, Brad.
Kay basig mapareha ka ba?
Ito yung tinataguan namin ni Enoch mga tol ay ito po yung ano, kuprahan bro, no? Dati bro.
Hmm.
Lutuan ng kuprahan.
Kaso na abandon na. Ay,
Nakahinamdom mo to bro, pagbaha bro. Dream na natuog bro.
Di na kaya natulog.
Oh, taas, taas.
grabe na.
Tabangay ko nga gurot. Ila pinuno, Brad. Tuslo na to yung mga lahi, Brad.
Sige, Brad. Atong ubusin na to ya, Brad. Ubusin natin, Brad.
Huwag ka maganda Brad.
Pagmamana na na ilang pagkahom, Brad.
Huwag kang mag-alala Brad. Mahawakan ko yun Brad.
Ito po si Enoch mga tol.
Bugbugin natin Brad.
Enoch Brad, uh, safety na Brad. Ay problema kay kay Enoch, kay Raiko pala.
<laughs> Noon sa man si Dunoy. <laughs>
Katulgon ba mga ka?
Si Enoch, si Enoch man ang nasa tubangan
Kira ko okay na ko. Antok na bro. Bukol.
Si Enoch pala ito nandito.
no. <laughs>
Safety, ah, safety pa rin. Si Enoch, safety pa rin dito.
Oh.
Uh, siyempre, safety pa rin si Enoch. Si Raiko, safety pa rin. Ganun pala yun.
Mm.
Inabutan ko ah. <laughs>
Brad, di mo ka to, Brad. Yung sakripisyo yung kinabuhi para lang sa kuha, Brad.
Tara, tara.
Brad, ingat niyo sa bubo, Brad.
So ayan, lapitin ito yung lower body.
May problema Brad.
And try natin lapitan, no? Lower body, no?
Hmm,
Gawin nga.
Oo, Brad.
Tara.
ramdam na niya mga tol.
Sabi ka na ba?
Ah,
Ano
Sabi ko sabi kasi mga tol.
Brad?
kaya kumayo, Brad?
Oh.
ah grabe ha.
Mo ginangkuan Brad. Sure ka Brad?
Oo, Brad.
Kamera ka channel two, bay.
Pa undangan na naglihok Brad. Ayan na palihok ka Brad.
Ano yan, uh, Channel twenty-one.
Ah, grabe.
Ay, ah, jadi yun.
Iya, jud, iya, jud ay kay, oh, naundang man.
Sige daw, lihok na po daw.
Hindi, Brad.
Hmm, tara.
Nilamok ang tail bro.
Aman. Aman, bro.
Ya, jadi mga tol.
Ha? Wala.
Aman.
So mga tol, ha.
Grabe.
Gusto mo pamati mo Brad?
<clears throat>
Yan ako, Brad. Ano, karamdam og sakit, Brad.
Ha?
Kanya po talaga mga tol.
Ayan mga tol, si Enoch mga tol.
Di, di na siya, di na daw siya maka,
Kaya mo makuan diri Brad.
Kuha natin ano.
Mo sumpay diri Brad sa mong kuan ba?
bro, naglinog, bro.
Hindi, Brad. Kay kuwat kay diri, Brad.
Lamok.
Gusto ko makita ang bulan, Brad.
Sabi siya kanina mga tol.
Kabulog full moon karon, Brad.
Sip sa akin mga tol.
Ano Brad, Brad?
Gusto na makita ang bulan. Kabulog full moon karon. Di ko matawad. Di mo makita ng bulan.
No.
Gusto mo makita?
Gusto ko magawas, Brad.
So yung mga tol, ah, gusto pala niya makita
Yan mga kaibigan. Gusto
Dala lang na akong lawas, Brad.
yung
niyang lumabas, no? Para makakita siya ng buwan.
alam niya mga tol, na full moon.
Hindi pala kaya ni Brad Enoch dito mga tol na
Ayan,
Makabalik siya sa kanyang lawas.
uh, makabalik siya sa kanyang lower body, no.
Alam na alam niya mga tol na
Kailangan niya po na
So,
full moon mga tol.
makita muna yung buwan.
Tamang-tama, may buwan, bro.
Kaya gusto niya doon sa labas.
Saka hindi masikip ang area
Ano oras din bro?
gusto niya makita yung buwan mga tol para
na ka ano siya.
Malapit na mag alas onse, bro.
Alas dose, Brad.
Alas dose ka mo kuan?
Oo, Brad.
Diyan sa oras mo.
Sapit ng alas onse.
Hapit mo alas onse.
Tama-tama, tama-tama jud, tama-tama.
So maghihintay kami mga tol.
Makapahuway ta sa.
Antay ba ta sa... Sige, mag-andam na dito.
Mag-andam sa ta dito, tapos pahu...
Andam na. Unsa may kinahanglan ng andam ng Brad? Di na, di na may magkandila Brad.
Dala na akong lawas, Brad. Hindi na, Brad. Dala na akong lawas, Brad.
Ah, dito na mo dadon mong kuan lawas.
Oo, Brad.
Ha? Akoton lang ka na mo dito.
Oo, Brad.
Ha?
Oo, Brad.
Dili na may magkuan pag kandila turok.
Dili na, Brad.
Yung mga tol, ah, hindi na pala kailangan ng kandila na mga tol. Kaya na pala nila mag ano mga tol, no?
Yan na, yung...
Mag dugtong.
Pero alalayan pa ka na mong orasyon, Brad.
Pero kailangan pala mga tol.
Alalay Japon tag orasyon sige niyang kaya ba.
Kailangan pala tol, ah, ano, uh, makita niya yung buwan. Pero alam, alam na alam niya bro na full moon yun bro.
So ayan. Uh, diyan kami sa
Oo,
Oh, alam na alam niya,
labas.
alam na alam na talaga.
bro.
Idalhin namin si Brad Enoch mga tol para makita niya yung buwan at saka makabalik niya siya sa sunod na
Ayan niyo. Kasi gusto nga niya makita ang buwan.
Kasi man talaga ano, gusto niya tumulong kasi ano mga tol,
lower body. So maghihintay kami ng alas dose.
kaya yun, gusto niyang tapusin talaga.
Tama-tama yun na ba? Mga alas dose.
Bandang alas dose.
Oh, tama dyan bro.
Alas dose, Brad.
Oo, Brad.
Yung mga bandang alas
Kaya
dose, alas dose.
dose.
mga tol, ah, kailangan.
Balik na muna sa malawas, Brad.
Na kailangan natin uh, ano, ma
Tigbalik daw nila. Sila lawas.
Hmm.
madugtong.
Brad. Sakit, Brad.
Ay, sorry, Brad.
Ay, gusiak.
<laughs> Sorry, Brad.
Si mo na, oy.
Okay, testing na ako, Brad.
Ginakusi mo na mo.
Ikaw, kumot mo, ano. Sorry ka, Brad, ah. Giti, giti ka daw.
Giti, giti ka ba?
Giti ka daw, giti ka, giti ka.
Giti ka daw. Giti ka, giti ka daw, Brad.
Ano ito?
Gilok, Brad.
Hello, Brad. Sorry, Brad, dapat.
Eh, gago na pag pagkatuwaan.
Sorry na, Brad. Brad,
Ayo, ayo, ko na, basi matumba na.
Ikaw ah.
Gago na talaga.
<laughs>
Tumta, kita ni ron.
Brad, joke ko, Brad.
Joke, ito na.
Si Night Ghost ba ang nag-ano ba?
Sinait ko to, Brad.
Nagpasimuno ba? <laughs> Asid doon di ay.
Ako, ay, muntik ko mabasa ng Brad, kakaganyan ng kanyang pao.
<laughs>
Brad, si Don atau Brad.
Sinsya Brad,
Brad, Brad. Bisa kayo, Brad. Katuwaan na tayo, Brad.
tutuwaan na Brad. Kailangan na, kailangan natin, Brad, na always happy tayo, Brad, ha?
Kani dyan ba? Kani dyan ba? Kani dyan pasimuno? Be, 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 be.
Pabati palipay, Brad.
Ha? Karon para sa batik kalipay.
Hmm.
Ay.
Ay.
Ang nagkusi ato, Brad, si Jipo, Brad.
Sa mga Alayo lang.
Hmm, gago. Damay yung damay yung ano.
Ngayon na pala siya mga tol, naka ano ng happiness mga tol,
Wala mga litan apil na liyo.
Ikaw daw, ikaw daw, Pogs.
yung mga tawanan.
Hmm, kalayo ra mo naram diri oh.
Siguro problema siguro siya bro.
Kamo may tulong ah.
Ngayon ko nakatama.
Agay, upat man dito mo.
Ngayon lang niya nadama na yung
Ngayon,
Pero naara ko sa likod, sila rang, sila ra tulo.
Masaya tayo, Brad. Balik na kasi mo ate.
Sina sinet ko sa Brad, ah, nagitig Brad.
Hello, si Jipo to nagkusay dyan.
News.
Nagkusay dyan yung Pogs, Brad. Ako video, Brad.
Kaya mga tol, tawanan ulit tayo mga tol. Tawanan ulit yung problema.
Brad, pag madugtong na kay ka Brad.
Bro, bro, na ako ingon sa imo, bro ba?
Ah,
Kay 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 kay.
Bro.
Ay, giti ka bro.
Ano na?
<laughs> Bro, na ako ingon sa imo, bro.
Ni, ano, ni Don.
Ah.
Tawanan mo lang daw yung problema mo.
Oh, tama.
Katawa, be, bro. <laughs> Kita C C T V.
<laughs> Upat ka buho kawan ba?
Tatlo lang.
<laughs> Ang tulog gani.
Tatlo lang.
<laughs> Dungagan ko gana isa, no?
Dagdagan mo naman.
<laughs> Hindi, gago.
Brad, gusto ko magtrabaho pag magduktong na ko, Brad.
Ha?
Gusto ko magtrabaho.
Gusto kang trabaho?
Hmm, mangkamot mi duwang ray ko.
Yan mga kaibigan.
Sa, sa may gwapo na Brad, gusto ka mag-vlog.
Buhay na gede sila dyan.
Gusto man, basig ganahan ka mag-vlog.
Kasi gusto ka mag kuan.
Pero dugay lagi sweldo ni Brad.
Maka
Oh, dugay lagi makasildo.
Hmm.
Pero Brad, para mabuhi lang mi, Brad.
tagal yung sahod dito. Enjoy lang namin yung pagiging ano,
So mga tol, na
Yan.
center.
Ra.
uh, try natin mga tol kung ano yung mga kaya natin mga tol.
Mm.
No?
No, tabang lang sir, kailan ka wala ka Brad.
Ayan. Abangan lang ka naman, Brad, ni
Alalayan natin si Raiko, ah, si
Ah,
Dad Enoch na
Raiko at
nara mi Brad.
magtrabaho.
si Enoch.
Oh, tabang ninyo.
So, ayan, try natin baka gusto niya
Mm.
Kung
Hala ka wala ka.
maging
saan yung kaya namin
Si Brad.
trabaho nito mga tol, no?
ano.
Brad Enoch.
Uh,
Gusto niya maging
Brad Enoch.
Brad Enoch, kung, kung sakaling ano bro, Brad Enoch yung ano niya bro, channel.
tulong sa nila. Kasi gusto niya na ano, na
Di ba yung ano bro? Ito yung, yung Enoch bro, yung ano
pagkadugtong niya yung mga tol,
Ala.
bro.
Bagat.
mabalik na siya sa
Yung Enoch na battery ba?
Magtitripa na naman itong night go siguro. Ang sama ng titig, Brad.
You know, you know?
Di ba anghel man yung Enoch bro?
Gusto niya magtrabaho mga tol. Ayun, uh, sinabi ko sa kanya
Brad.
Tagulin yung ano yun sa baka maano yun.
mag-vlog. So, kagaya namin.
Manda ka, Brad.
Para na rin makatulong bro, no?
Oh.
Pwede rin naman bro, no?
Oh, pwede.
Para naman ma masaya.
Kaya Enoch nakakalipong lang.
Siyempre. Brad, sa kinira ba na trabaho mo Brad? Delikado. Pero nagyan naman mo ni, di ba?
Oo, Brad.
Oh, pero lahi ra yung normal na jud ka Brad.
Oo, Brad.
Sa sitwasyon na ingana pa karon.
Hmm.
Mo jud.
Ambil, Brad.
Pero kinahanglan jud Brad. Never give up.
Mm. Patuloy lang sa pangarap.
Patuloy lang Brad.
Oo, Brad.
So titignan namin yung mga kaya namin Brad.
<clears throat>
Anong yung uh, kaya namin matulong pa.
Labas ako muna bro.
Gusto niya pala mo trabaho. So uh, dinala ko siya magbablog.
Unti-unti tayo magawa
Pero sa ngayon ay ah,
Pagawa sa ako bro.
Dito na.
ah, sila?
Yan mga kaibigan. Lumabas muna ako mga kaibigan kasi grabe parang dinuduyan ako. Sobrang sama talaga ng pakiramdam ko mga kaibigan. Pero laban pa rin tayo mga kaibigan. No? Yan. Abangan niyo yung pagdugtong sa katawan ni Enoch mga kaibigan. Yan.